Hi, I'm Michelle Santillan, aka Mitchie Santillan sa Facebook. So I'm here to share to you my VMobile journey. Okay, so from the day na sumali ako until now. Okay, so to share to you, 18 years old lang ako nung sumali ako sa VMobile. Isang simpleng estudyante lang, nursing student actually from UERM. Okay? Tapos, actually it's my first time na mag-network marketer, mag-venture sa ganitong klaseng business, hanggang sa na-introduce sa akin to ni Hayes. Okay, si Hayes ko nag-introduce sa akin ng VMobile. So at first, nakala ko simpleng kitaan lang siya. Akala ko simpleng loading-loading lang siya. Until sa nakita ko yung wider view, yung mas malaking opportunity na pwedeng ibigay sa'yo. So at first, I was skeptic about it talaga. Kasi akala ko noon, ang susi ko para maging successful is mag-abroad. That's why I took up nursing. So, until sa nakita ko na onti-onti, while studying, ginagawa ko sabay ang VMobile, mahirap, yes. Okay, sobrang hirap pagsabay ng pag-aaral VMobile. Pero, doon ko na nasimulan, chumicheck na ako. When I was studying, kumikita na ako ng 10,000 per week. Sabi ko, ibang klase si VMobile. Kasi nag-aaral pa lang ako, eto na yung binibigay niya sa akin. So, I decided to make it full-time. So, undergrad ako ngayon. Okay? So, undergrad ako ng nursing. Tinuloy-tuloy ko lang yung nursing. When I stopped studying, sabi ko, ang sinabi ko ng sarili ko, imo-motivate ko at kaya kong patunayan sa ibang tao na kaya ko. Na even though I was undergrad, kaya kong patunayan na I can become successful. Okay, so pinagpatuloy ko lang si VMobile and then sumunod lang ako sa mga upline ko, sa mga leaders natin, umattend ng training, umattend ng centerings, paulit-ulit ako nakikinig ng BOM. Okay, so maraming beses din ako na-reject. Maraming beses din na nagkaroon ako ng mga hindi sumali, mga in-invite ko na in-indyan ako, pero alam ko sa sarili ko na it's part of the business. Okay, so ang payo ko lang sa mga nagsastart ngayon sa VMobile, tiyaga lang and keep moving forward. One thing bakit ko itong ginagawa tong business is to show to the youth na wala, hindi doesn't matter kung graduate ka, it doesn't matter kung anong gender mo. Okay? Basta malaki ang pangarap mo in this business, you can become successful like us. Okay, so dito sa VMobile, first 1 year and 4 months ako sa VMobile, nabili ko na yung first car ko, which is yung Ford Expedition ko. Okay? Then after a few months, nabili ko yung una kong condominium sa Ortigas. And then, sumunod ulit another condominium ulit sa SMDC. And then, finally, at 20 years old, nabili ko yung first sports car ko. Sabi ko, grabe. Grabe talaga. Hindi ko naakalain in my life. Okay? Hindi ko akalain in my life na magkakaroon ako ng sports car. Kasi para sa akin, para sa mga artista lang yung big time, etc. So, when I got it when I was 20, sabi ko, Grabe, more than pa pwedeng ibigay sa akin ni VMobile. Basta sipag lang at saka tiyaga. Basta paniwalaan mo lang yung business. Okay, so last thing na advice ko sa mga bagong sali ng VMobile. Okay? Alamin mo kung ano yung purpose mo.
Go for it. Just go for it. At iset mo yung goals mo. Have faith in God, first of all, kasi nakita mo tong VMobile. There's a reason for everything. Bakit mo nakita to si VMobile? Second, have faith in the company. Bakit? Kasi ito na yung business mo eh. Ito yung magbibigay sa'yo ng pangarap mo. Okay, pangatlo, believe in yourself. Yun lang ang ginawa namin. Yun lang yung key namin. Kung bakit
Okay, so that's all that I can say. So search me na lang, follow me in Facebook, Mitchie Santillan. Okay, add nyo lang ako, mitch_vmobile@yahoo.com. Payaman!